Yan mga katimbang, for today's video, papunta tayo ngayon ng ilog para gumawa ng shooting. Kasama natin ang mga pamangkin natin at aking mga kapatid. Yan, mga pamangkin kayo mga kasama natin mga katimbang. Gagawa po tayo ng film sa tabing ilog. Susubukan natin kung kaya ba natin gumawa. Yan mga katimbang, oh. Puro pakatan.
Dito maliligo tayo.
Let's go, let's go. Lakad, lakad, lakad.
Ay, ba? Upang bukas ko nito. Pasok ko nito.
Katanghalian mga katimbang ngayon. Gagawa tayo ng film. Yan, kasama natin yung ibang mga kaibigan ng aking kapatid. Lagi niyang mga kalaro. Yan mga katimbang. Oo, dandan.
Lang kami, may tatlong ako dyan ay.
Ay, baliktad. Baliktad agad.
Gagawin sa kamay dyan parang maganda.
Okay na dito sa niyugan lang.
Sa baba, sa ilog naman.
Oo.
Baka pag tinamaan ako ay hindi pala lang.
Yan mga katimbang, oh. Mga naglalaro na yung mga bata, oh. Nagbabarilan na, oh.
Sige, pilihan kami. Sige. Pilihan kami dahil marami.
Oh, ayan na, balintong pa.